Mabili nga sana akong isda, may naglako sana naglalakad.
Ayan guys, magandang araw ano. Mayroon dito sa ating lapit yung isang kaibigan natin. Bulag daw, tapos sulo-sulo sa buhay. Tingnan natin. Dito yata yung bahay. Dito yung sabi eh. Tingnan lang natin ano. Tao po! Ah, may tao. Magandang araw po. Ito yata ang daan. Bulag daw ito. Idol, bulag. Pero nakakapag ano sila. Ito yata ang bahay. Grabe yung bahay guys. Tao po.
Oh.
Ay, dito sa loob. Nay! Tay! Saan po ang daan?
Ay, ano, binabag ko kasi ang pusa sa aagawan kang mga manok.
Ay! Kumusta po kayo dito? Ay, ay,
Ayos mo. Ako, lagi akong may kapansanan dahil sa tigdas.
ay, ay na, ito po siya mga kaibigan, mga idol. Tinuro lang po kayo sa akin ng isang kaibigan ko. Kumusta po kayo dito, Nay?
Ayos man.
Nakakakita pa po kayo?
Nang ano nga ako, napinsala ang aking mata kan tigdas na infection daw iyan.
Ay, grabe mga idol. Sulo lang po kayo dito, Nay. Sulo-sulo lang po kayo.
Ito pusa sa kayan na.
Ay, paano po kayo na ano dito?
Dalawang
Nakakapagluto.
manok ko, tapos ito pusa. Nakaluto ako, yun nga. Binabaw ko ito tayo, hindi kagabi nagdating, ngayon pa lang.
Malapit lang po kayo sa akin nung kaibigan ko dyan sa taga... Diyan lang po, malapit lang po. Dito lang po ako sa Cabungahan. Kumusta kayo dito, Nay?
Ayos man.
Ayun po mga gamit nyo dito. Mga ano.
Ay, pagpararanay. Nakakuha man ako na hindi inanay. Tapos ito nga, napakasindila nga ang bahay, natutunaw.
Opo, dapat po may kasama po pala kayo.
Ay, wala man konsumo. Sila nga, nahihirapan din sa pagkukonsumo.
Ah, dapat po talaga matulungan kayo.
Mga mahihirap man din ang mga ano ko, kaanak.
Ah,
Gusto man ako nila kunin, kaya lang, sa alam ko mga mahirap din sila, nakikilaba ko minsan, tapos, yun man na, teacher, ano man, paalis-alis man sila, yun pamangkin ko, di, iwan din ako.
ah, okay po. Sige po. Kaya po dito na lang po kayo.
Sabi ko, dito na lang ako sa.
Ay, grabe mga kababayan. Oh. May gawa daw siya dito bahay-bahay mga kaibigan.
<laughs>
Itong maliit po na ito.
Ha?
Ito pong maliit na ito.
Oo, gawa ko yan.
Ay, magigiba na rin mga idol.
Sabi ko, ito, linagay ko nilang trapal dyan sa ibabaw.
Nakakapagawa pa siya kahit wala na siyang ano, nakikita. O nay, ano pong pwede kong itulong sa inyo?
Sabi ano, temporary dyan.
Nakakabili pa po kayo, bibigyan ko po kayo ng konting pera.
May pinagsabihan yun kapatid ko, babae din kapatid ko, mga mahirap din sila. Ano, sabi, pakisilip-silip daw dito. Eh yun, ano yun, kapatid din kan na pangasawa kan kapatid ko. Ang kapatid niya, babae, kapatid ko, lalaki.
Opo.
Kaya yun, sabi, magpunta-punta daw dito, tako may ipapabili daw, kung may pera daw ako na kung anong gusto kong bilhin, ipagbili. Mabili nga sana akong isda, may naglako sana naglalakad yun.
Ah.
Hinihintay ko. Hindi man ako naghanap mga akong ano, yung bihisan.
Ay, grabe mga kapisan ng mga idol. Pag may napunta po dito, may pinapakisuyan po kayo mabili.
Oo, yun kapatid nga kan, ano, nandyan sa bahay nga kan kapatid namin, tayo, ay namatay na kapatid niya sa kasi kapatid ko.
May nagsabi lang po sa atin mga kabarangay ho natin na pwede ho daw kayong tulungan kahit konting bagay baga po. Ano po?
Nag-iisa ka lang po pala.
Oh, solo lang po, solo vlog lang po ako. Si Ka-Farmers lang po ito, isa lang po din ako magsasaka. Nagbibideo-video na ano. So ayun na, Nay, bibigyan ko na kayo ng pera para bigay tulong na lang din sa akin.
Yun. Salamat.
Bigay na lang tulong din po ni Ka-Farmer sa inyo. Ano po?
Salamat.
At grabe man po mga kababayan ang sitwasyon ng ano natin.
Nagturo ng mga iyon.
Ating kababayan si Lola. Ito.
Sira-sira nang talaga yan.
Sira-sira na talaga naman. Oh.
Nagturo na ito nga ano, may tinatalian ako.
Baka pagising dito na nadagaan na siya dito mga kababayan.
Nagkataranggal na.
Ano? Grabe. So ayan, paano kaya ito? Sige Nay, meron po itong isang 500 saka apat na tigi 100. Ano po? Bigay tulong ko na po yan sa inyo.
Salamat.
Ano po? Pag ano po, magpa ano lang po kayo. At ilapit ko po kayo dito kay KSP Kaagapay natin sa pagtulong, paglingap. Ano Nay?
Ano po?
Pagka ano po, pasyal-pasyalan ko po kayo dito. Ano po?
Sino nga po kayo?
Ako po si Ka-Farmers.
<laughs> Tama.
Diyan lang po ako sa Cabungahan. Nilapit lang po kayo din sa akin ng isang kaibigan ko si Buluso kung tawagin. Ayan. Nakakapagluto pa kayo, Nay.
Oo man.
Abangan ko po kayo ng isda muna bago ako umalis.
Dito ibibili.
Hindi na po, ako na pong bibili. Sa iyo na po yan. Grabe mga idol.
Eh, yan. So, ano yan?
Opo. Sige po, abang po ako ng isda. Ako na pong bibili uli. May pera pa naman.
Ano, maglalakad sana kanina.
Okay, may pera pa naman po ako.
May,
Ano pong isda yung gusto nyo?
kung may bangus o kung alin, basta ito, Maski ano yan, tilapia, di kaya saging-saging. Maski alin na lang dyan.
Okay, okay. Opo, bangus, tilapia, saging-saging. Yung alin po doon, ano po?
Kung alin iyon, madami man.
Ah. Okay, so yan mga kababayan, malabas lang muna ako.
Itong may
Mag-aabang lang ako ng isda para kay nanay. Nakakapagluto pa kayo, nay? O, ayun.
Oo man.
Bigas, nay, meron kayo? Meron pa man.
Ah, mayroon pa man.
Okay, sige po. So yan mga kababayan, mga kaparmers ko dyan, abang muna tayo ng isda. Bibilhan natin ng, ay, sus, yung sarangat. Abang muna tayo ng ulam ni nanay. Samantalay na natin yung pagkakataon habang nandito tayo. Ano, grabe guys, bahay talaga oh. Ayan. Katulong tayo kahit ngayong araw man lang kay nanay, no? So ayan. Ayan guys, ito siguro yung ano ni nanay kanina. Nakita, narinig.
Oo. Oo.
Saging-saging daw.
Yan.
Pero ang liliit naman ng saging-saging.
Sarap man yan. Mura nga bacon ito sa kanya. 40 lang.
Yung binta mo doon kay nanay doon, matanda doon.
Oo.
Ang 40 lang.
Oo. 80 lang ito. Mura bacon to. Nakarating lang sa bangka.
Ang laki naman yan. Ang dami nung solo lang yun.
Kanya na lang.
Pag ito kaya, ito na lang, malalaki-laki.
O, yan na lang.
Ito na lang.
<clears throat> Yan, 80 ang bigay ko niyan.
Yung isa po, okay lang po. Yan na lang po.
17 mo lang sa iyo.
Oh, sige po. O ayan, nakatipid pa si nanay. Discounted pa kay ano.
Oh.
<laughs> Narinig daw kayo kanina, nagtatawag.
Hindi ko man yung minamahal na.
<laughs> Sulo-sulo.
Mga senior na.
Awa kuya. Ngayon ko lang may nilapit lang sa akin nung ano, kaibigan natin. So yan guys, buti inabot natin yung ano, naglalako ng isda yung sabi ni nanay kanina, ano. Ano tayo? Ngay, dito na po ako. Po, kasi ito na yung isda.
Ah.
Ako pwede na rin magtatagal na. Ano po, pagka ano, babalik na lang po ako dito.
Ah.
Pagka ano, titingnan-tingnan ko po.
Salamat.
Kaya ano po, naluluto pa niya nay.
Naluluto na.
Kaya pa?
Ay!
Malakas pa.
<laughs> Nagagamas-gamas na ako sa pinya-pinyahan ko.
<laughs> Ah, nagagamas pa po.
May tanim ako doon sa kaya paanan kaya naburubundok dyan sa unahan kay mga kawayan.
Ah, may tanim ko pa pong pinya-pinyahan. Ay, so yan. Kasi, opo. Ingat lang kayo na at baka
Nagbubulaklak na. Nakagayan yan, oh, nagbubunga-bunga ng kagayan yan.
pagluto nyo na eh, magkadikit yung mga ano ninyo dito. Ang dami pati yung mga kahoy, mga gatong.
Kayakas. May lagay ako mga kayakas kasi itong pinto nito hindi na isarap. Ipaparatalian ko tapos kagagalaw-galaw, nagkakasirira.
Oo.
Di linalagyan ko mga kayakas para <laughs>
Opo. Oh, sige po. Nay, baka magdikit po ano. Ay, grabe mga tag-init pati ngayon.
Ay, di man. Di na gising siya ako.
Ah, sige po, sige po. Alis na rin po ako, Nay.
Oh.
Maraming salamat din po sa pagtanggap.
Maraming salamat.
Opo, sa mga kababayan. Eh, balik-balikan na lang natin si nanay, ano?